Magandang araw, mga kapwa Taguigeño, at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Katrina Legado at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Binisita ni Taguig City Mayor Lani Cayetano ang Tibagan High School sa Barangay East Rembo sa ikalawang araw ng Brigada Eskwela nitong Martes, Agosto 15. Sinalubong ng matunog na hiyawan at palakpakan ang pagdating ni Mayor Lani bilang malugod na pagtanggap ng mga estudyante. Mula sa taos-pusong pakikipag-usap sa mga estudyante, guro, magulang, Girl Scouts at PTA officers, nagbigay ng mensahe ng pagkakaisa at paghahanda si Mayor Lani. Binigyang diin niya ang kanyang pangako na Taguig City Risk Reduction and Management Office ay nagsagawa ng Disaster Risk Management at Readiness Training upang matulungan ang mga mag-aaral, guro, at mga magulang na maging handa para sa anumang emergency. Muling iginiit ni Mayor Lani sa kanyang talumpati na nakahanda ang lungsod ng Taguig na magbigay ng mga kinakailangang school supplies para sa mga mag-aaral. Ang iba pang mga paaralan ay binisita rin ng punong lungsod ng Taguig bilang bahagi ng programa ng Brigada Eskwela upang magsagawa ng iba't ibang hakbangin upang mapaghandaan ang paparating na pasukan. Sa Pitogo Elementary School, tumulong ang Bureau of Fire Protection sa water flushing activities sa loob ng paaralan habang ang mga volunteers ay nagpinta ng mga dingding at naging kabahagi sa isang Zumba session. Ang mga paglilinis at pag-imbentaryo ay ginawa naman sa mataas na paaralan ng Benigno, Ninoy S. Aquino, West Rembo Elementary School, Fort Bonifacio Elementary School, Pitogo High School, Fort Bonifacio High School at Sembo Elementary School. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergency, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, 02-8789-3200, Taguig Rescue, 0919-070-3112, Taguig PNP, 02-8642-3582 o sa 0998-598-7932. Taguig BFP, 02-8837-0740, 02-8837-4496, at 0906-211-0919. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito gaya ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram @TaguigCity at sa Twitter @ILoveTaguig1. Muli, ako po si Katrina Legado at ito ang Taguig City Daily Report.